Welcome back mga Ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At marami po tayong aabangan mamaya. Sa mga nasa CAMANAVA na nga po dyan, nag-aantay na nga po. Magdala po kayo ng payong, minipan, cup, tubig, di po ba? At syempre mga Ka-AlDub, kumbaga kapote. Dahil umuulan po ngayon, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, may mga bagay-bagay na dito nyo lang po mapapanood dito sa channel ni Mr. Destiny. Number 8 po, float, kumbaga sa parada. Kasi may 1, 2, 3, 10 po yan eh. Kumbaga pangwalo po na makikita nyo si Alden Richards. Kaabang-abang na yan. Katulad nga po ng sinabi ko kanina, Caloocan, Malabon, Navotas at Valenzuela. Sa Valenzuela nga po ito magtatapos. Di po ba? Ang kagandahan nyo po sa channel ni Mr. Destiny. Dito naman po sa channel natin, napakarami nating update at kaganapan. Sa mga nagre-react po, sa mga gumagawa po ng issue patungkol kay Kathryn at kay Alden, okay lang po yan, wag nyo na pong pansinin. Alam nyo naman po na hindi natin yan kumbaga kinukonsider. Kaya nga po ako nagbibigay lang ng update para rin po alam po ninyo. Hindi ko naman to ginagawa para, di po ba, katatapos lang po ng ABS-CBN Christmas Party. Tapos si Kat talagang trending lagi. O, ewan ko lang po yung mga iba nagre-react, hindi daw trending. Okay lang, sabi nyo po yan eh. Hindi naman po ako namimilit, di po ba? Yung KathNiel nga po, kumbaga kahit sa Facebook eh, di po ba? Tapos sasabihin nila, ako lang daw po nagpapatrending, ako lang daw po. Okay lang. Ngayon mga Ka-AlDub, kung nagtataka sila, bakit nga po ba galit ang GMA at hindi nga po pinapunta sa EAT o sa 8 Bulaga? Dahil pag nagsama po kasi sila ni Menggay, hindi po ba natatakot po sila? Natatakot sila na baka mabuo na naman ang AlDub, baka pag-usapan na naman yung AlDub, di po ba? <coughs> Takot po sila, yun yung katotohanan na lagi ko naman pong pinapaliwanag. Malaki po talaga respeto nila sa AlDub. Malaki po talaga Ang takot po nila. Totoo naman po yung sinasabi ko eh. Totoo naman po yung pinapaliwanag ko. Hindi lang po talaga nila gusto yung mga binibitiwan natin. Sabi ko nga po sa inyo, kung gusto nyo lang naman po ng update kila Menggay, kay Alden, pupunta lang naman po kayo rito. Sa ngayon, wala naman pong post si Maine Faulkerson sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook. Lahat po yun. Kung may nakikita man po kayong post, throwback lang yon. Mga matatagal na yon. Sabi ko nga, bakit kaya ako, pag nag-throwback ako, galit sila, inis sila. Kumbaga, sasabihin agad nila, naku, matagal na yan, delulo talaga yan, kulto, paasa. Tagal-tagal na niya, pinopost pa, 2016 pa yan, 2017 pa yan, yung bago naman. Pero kapag yung army nag-post, pansin nyo, hindi sila nagre-react, hindi sila nagkokomento, wala po silang sinasabi. Patunay lang po yan, mga ka-AlDub, na may mga bagay-bagay nga po na mahirap nga po talagang ipaliwanag. Sabi ko nga po sa inyo, dito po sa channel ni Mr. Destiny, kung ano lang naman po yung latest, kung ano lang naman po yung trending, doon lang naman po ako. Di po ba? Bagamat maraming kwento na hindi nga po maganda at hindi kaaya-aya, okay lang. Alam ko naman po yan eh. Lalo na po yung mga dumadaan sa channel ko, mga Alden fanatics na sinasabi nila, lalo na po yung mga Blue Hearts. Naku, si Alden single lang, ganito ganyan, wala naman talagang Hindi nyo po ba pansin kung bakit hanggang ngayon single si Alden? Hindi nyo po ba alam yung katotohanan na talagang si Bossing na nga po may sabi, di po ba? Matagal nang kasal yan, may dalawa na ang anak eh. Kaya nga po ako mga ka-AlDub, sinasabi ko lang po yung totoo. Pero gaya na sinabi ko, wala pong pilitan. Wala pong, kumbaga, komento. Ang importante lang naman po dito, kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, dun lang po tayo. Di po ba? Nakakalungkot lang po kasi dumating yung point mga ka-AlDub na wagi po tayo. Dumating yung point na nandito na po tayo. Kaya sa mga taong nagre-react at nagkokomento, sa mga nagsasabi sa akin, ako Mr. Destiny, move on ka na, tapos na yung boxing, talo na kayo, wala naman pong problema. Di po ba? At sa pinalabas kanina na Destined to be Yours ng GMA Kapuso, nakakalungkot. Tama naman po yung mga senaryo ninyo. Tama naman po yung mga sinasabi nyo na nasayang po talaga yung karir ni Menggay. Totoo naman po yan eh. Kung pinagpatuloy po ni Menggay yung kanyang karir, siguro nahigitan niya pa si Alden Richards. Real talk to. Naku, ang dami na naman mambabasay niyan, Mr. Destiny. Sasabihin nila, halatang-halatang Alden fanatics, main fanatics ka kasi galing na sa bibig mo, malalagpasan pa si Alden. Di, totoo lang po na yung husay po ni Menggay, kung nakitaan po ng Eat Bulaga to at hindi siya, kumbaga, tinago. Ibig kong sabihin, hindi siya pinalabas ng yung gagawa ng mga pelikula, yung solo. Di po ba? Puputok talaga yung pangalan ni Menggay. Kaya putok na putok na po talaga yung pangalan ni Menggay. Kaya lang, hindi siya binigyan ng magandang karir. Yung tipong, kumbaga, dito kayo, gawa kayo ng pelikula, collaboration kayo. Hindi po ba wala eh. Sinasabi ko lang po ito para po sa kaalaman ng lahat na nakakapanghinayang. Tapos kasi, tapos ngayon, ginagawa nila si Menggay ng bagong pangalan. Eh hindi naman po talaga wala na eh. Kumbaga huli na. Di po ba? Huli na kasi naano na si Menggay sa pangalang AlDub, di po ba? Yaya Dub. Kahit anong gawin natin, kapag sinasabi kasing Yaya Dub, mas kilala si Menggay. Pag sinabing ganito ganyan, yun agad ang una mong maiisip, di po ba? Sinasabi ko lang po yung totoo. Sinasabi ko lang po yung mga nangyayari, mga nagaganap. Sabi ko nga po sa inyo, dito lang po sa channel ni Mr. Destiny, kung ano lang naman po yung latest, dun lang naman po ako eh. Kung ano lang po yung trending, kung ano yung pinag-uusapan, di po ba? Tapos galit na galit sila. Nako, ganyan ka Mr. Destiny. Lahat ng sinasabi mo, hindi totoo yan. Puro ka fake news, puro ka paasa. Kaya yung kulto, lalong masayang masaya dahil sa'yo, ikaw yung isa sa promotor, ikaw yung isa sa ano, dapat idemanda ka, etc. Yung tipong hindi tayo nawawala ng pananakot. Yung tipong hindi nila ako makuha sa santong dasalan, kinukuha nila tayo sa santong paspasan. Totoo naman po eh, bumaliktad lang daw po ako. Mag-post lang daw po ako ng kay Menggay at kay Arjo. Susuportahan daw po nila ako. Lahat daw ng suporta, matatanggap ko lahat ng mga benepisyo. Napakasarap pakinggan, no? Tapos ganun din yung Alden Fanatics. Sabi nila, puro kay Alden na lang post mo. Kumbaga, marami rin naman kami, susuportahan ka namin, mananatili kami sa'yo, ipaglalaban ka namin sa huli. Alam niyo, sa totoo lang po, kung followers lang po yung sa akin, viewers lang po yung habol ko, eh yun po yung gagawin ko, di po ba? Babaliktad na ako, total, kumbaga marami namang gumawa niyan, hindi lang ako. Marami nang bumaliktad, marami nang nag-move on, di po ba? Na normal na lang po para sa akin. Normal na lang na gagawin ko yan. Kahit papaano siguro walang mambabas. Pero hindi, kasi ang punto ko rito yung pinagsamahan po namin. Yung pinagsamahan po since 2015, di po ba? Yung nakipagsiksikan tayo sa Broadway. Nakipagsiksikan tayo sa tamang panahon. Isa tayo sa mga humihiyaw, isa po tayo sa kinikilig, di po ba? Real talk mga ka-AlDub. Well, bahala na po kayo kung ano yung sa Kung ano yung sa tingin po ninyo. Well, hanggang dito na lang po yung updates natin mga ka-AlDub. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.